Mawawala na ba ang Anime Nation? Guys, naalala niyo ba yung Japan? Yung bansang puno ng cherry blossoms, samurai, ninjas, at syempre, anime. Oo, yung bansang nagbigay sa atin ng Pokemon, Dragon Ball Z, One Piece, at kung ano-ano pang iconic na cartoons na bumuo sa childhood natin. Ayun, yung bansang gusto nating puntahan dahil sa J-pop, sa mga super high-tech na banyo, at sa mga weird pero masarap na pagkain. Well guys, hold on to your sushi rolls. Kasi may chika ako sa inyo na baka ikagulat ninyo. Yung Japan na kilala natin, baka mabura na. As in, mawala na sa mapa. Kadiri, di ba? Grabe. Parang plot twist sa isang anime na hindi mo in-expect. Anyari, bes? Gets mo? Hindi literal na mawawala yung lupa nila, ha? Pero yung identity nila, yung mga Hapon mismo, pwedeng maging minority sa sarili nilang bansa. Shocking, di ba? Ito ang kwento ng kung paano ang isang napakamoderno at organized na bansa ay humaharap sa isang existential crisis dahil lang sa ayaw magkaanak ng mga tao. Oh my God! So, paano nga ba tayo napunta sa sitwasyon to? Back to square one tayo. Alam nating sophisticated ang Japan. Mataas ang living standards at super diskarte ng mga tao. May sarili silang kultura na walang katulad. I mean, sila lang ang may otaku culture na sobrang level up. Pero sa likod ng lahat ng yan, may isang dark secret na matagal nang kumukulo, ang napakababang birth rate nila. Imagine, every year, mas kaunti ipinapanganak kesa sa namamatay. Wasak, di ba? Parang kang nanonood ng isang pelikulang naubusan ng bida. Nagsimula talaga yan after World War Two. Parang boom yung population nila dati. Pero as the decades passed, unti-unting bumaba ang bilang. Bakit? Kasi yung Japan naging economic powerhouse. Lahat nagtatrabaho. Lahat naghahabol ng career. Wala nang time mag-jerva, alam mo yun na, <laughs> mag-focus family. Dito na papasok yung mga salarin, este yung mga factors. Una, ang presyo ng buhay. Grabe, mahal sa Japan. Para kang bumibili ng gold kada kilo ng bigas. So, kung may anak ka, dapat may budget ka para sa lahat. Pagkain, damit, edukasyon, at syempre mga laruan na gawa ng high-tech na materyales. Ang hirap, di ba? Sino ba naman ang gusto maging mahirap para lang magka-baby? Common sense.
Pangalawa, yung work culture nila. My G. Alam mo yung salaryman na halos nakatira na sa opisina? Yan ang realidad sa Japan. Minsan, inaabot ka na ng hating gabi sa trabaho, tapos kailangan mo pang uminom kasama ng boss mo after. Anong oras ka pa makakagawa ng baby niya yan? Seryoso, parang robot na lang yung buhay nila. Grind lang ng grind. Walang time for cuddles. Pangatlo, gender roles. Kahit moderno ang Japan, may deep-seated traditional views pa rin sila. Especially sa mga kababaihan. Parang ine-expect pa rin na kapag nagkaanak ka, ikaw ang mag-full-time sa bahay.
The data clearly indicates a twenty percent increase in efficiency.
Hello! Career women na mga Pinay ngayon! What more pa sa mga Hapon na sobrang galing sa pag-aaral at trabaho? Gets mo? Parang ang unfair lang sa babae. Sino ba naman ang gusto ng ganon? Pang-apat, yung changing values. Dati, parang normal lang na mag-asawa at magkaanak. Ngayon, iba na ang priorities ng mga young adults. Gusto nilang mag-travel, mag-enjoy, mag-focus sa sarili. Yung iba nga mas gusto pang mag-alaga ng pet kaysa sa sanggol. Ayos din, di ba? Less stress. Pero, seryoso, sino ang magpapatuloy ng lahi niyo na yan? So, anong resulta ng lahat ng yan? Bam! Ngayon, ang average na bilang ng anak per babae sa Japan ay nasa one point three lang. Ang kailangan para hindi bumaba ang population ay two point one. So, kulang na kulang tayo. Meaning, pahirap ng pahirap ang population ng Japan. Parang Titanic na unti-unting lumulubog. Kadiri, di ba? Anong effect nito sa bansa? Grabe guys, maraming consequences. Una, nagkakaubusan na ng workforce. Sino magtatrabaho sa mga factories, sa mga convenience stores, o magde-develop ng next generation ng anime? Ang matatanda? No offense, pero hanggang saan kaya ng eighty-year-old na magtrabaho? Gets mo? Nagiging dependent sila sa robots. Pangalawa, yung social security system nila, nagko-collapse. Kung mas marami ang nag-retire kaysa sa nagbabayad ng tax, paano sasaluhin yung mga pensyon? Wasak, di ba? Parang Ponzi scheme na nauubusan ng bagong investors. Nakakaloka. Pangatlo, ang mga probinsya nagiging ghost towns. Karamihan ng mga kabataan pumupunta sa cities para magtrabaho. Ang maiwan sa probinsya, yung mga matatanda. Kaya makakakita ka ng mga paaralan na nagsasara dahil walang estudyante, mga tindahan na walang bumibili. Ang lungkot, di ba? Parang end of the world sa kanila. So, anong ginagawa ng gobyerno? Siyempre, hindi sila nakaupo lang dyan. Gumagawa sila ng kung ano-anong programa para hikayatin ang mga tao na magkaanak.
Mayroon silang mga incentives for having kids, parang financial aid. Mayroon ding mga kampanya para i-promote ang parenting bilang isang joyful experience. Mayroon pa ngang mga speed dating events na sponsored ng government para maghanap ng partners ng mga tao. <laughs> Lol, parang desperate move na. Pero here's the kicker. Hindi pa rin effective. Grabe, di ba? Parang ayaw talaga ng mga tao. Ang hirap baguhin ng mindset. Ang mga young adults parang immune na sa mga pilit na promotional ads. Mas gusto pa rin nilang freedom nila. Ayos din. Pero saan pupunta ang Japan yan?
Freedom babies.
Alam mo, hindi lang naman Japan ang may ganitong problema, ha? Kung feeling mo unique case lang sila, nagkakamali ka. Ito ay isang global pandemic ng kawalan ng anak, especially sa mga highly developed at rich na bansa. Tingnan mo ang South Korea. Grabe! Sila ang may pinakamababang fertility rate sa buong mundo. Nasa zero point seven eight lang. As in, wala pang isang anak per babae. Parang joke, pero totoo. Ang Seoul, super mahal din ang buhay. And of course, sobrang demanding ng trabaho. Parang Japanese salaryman na naka-level up. Ang mga K-drama, puro love story. Pero sa totoong buhay, parang wala nang time mag-date man lang ang mga tao. Kaloka. Tapos, sa Europe naman, lalo na sa mga bansang tulad ng Italy at Spain, matanda na rin ang populasyon. Ang average age ng mga tao tumataas. Bakit? Kasi yung mga bata nila, mas pinipili ang La Dolce Vita, yung magandang buhay na walang stress ng pag-aalaga ng pamilya. Mas gusto nila mag-travel, mag-relax, at i-enjoy ang pasta at wine nang walang kasamang iyak ng sanggol. Ayos din. Pero, sino na lang ang mag-urak sa future? Pati ang China na sikat sa one-child policy nila noon, ngayon nagbabayad na para lang magkaanak ang mga tao. Imagine, mula sa sobrang dami, ngayon nag-aalala na sila na baka maubos ang workforce nila. Kaboom! Backfired, di ba? Kahit ang U S A at Australia, bumababa rin ang birth rate. Ito ay nagpapakita na ang problema ay hindi lang dahil sa culture ng Hapon, kundi dahil sa modern life mismo. Ang stress, ang financial pressure, ang obsession sa career, at ang pagbabago ng priorities. Kapag naging mas educated at mas may choice sa mga tao, mas pinipili nilang i-delay o tuluyang iwasan ang pagiging magulang. Parang nagiging luxury item na ang pagkakaroon ng anak, hindi na basic need. Kaya ang dilema ng Japan ay hindi lang pang Japan, pang mundo yan. Kung hindi natin aayusin ang mga problema sa lipunan, gaya ng cost of living at work-life balance, hindi lang Anime Nation ang mawawala. Gets mo na?
Kaya ang solusyon nila, na galing sa isang lugar na puno ng problemang katulad nito ay, at dito na pumapasok ang controversial na solusyon, immigration.
Yeah, let's go check it out after this.
Dahil nauubusan na sila ng tao, ang tanging paraan para punan ng workforce at mapanatili ang ekonomiya ay ang mag-welcome ng mga foreigners. Yep, tama ang dinig mo. Yung bansa na traditionally known for being almost purely Japanese, ngayon, kailangan ng mag-open up sa mga dayuhan. Kaboom! Plot twist, di ba? Dati, sobrang strict ng Japan sa immigration. Para kang nag apply ng citizenship sa ibang planeta sa sobrang hirap. Pero ngayon, unti-unti sila nagiging mas open. Kailangan nila ng workers, ng mga magbabayad ng tax, at ng mga, well, tao. Ngayon, ano ang implications nito? Una, magbabago ang demography ng Japan. Kung dati, halos lahat ng nakikita mo sa streets Japanese, ngayon, mas makakakita ka na ng mga Pilipino, Vietnamese, Chinese, Nepalese at kung ano-ano pang nationalities.
Yeah, let's go check it out after this.
Parang United Nations na sa Tokyo. Gets mo? Yung dating homogeneous na society, magiging melting pot. Pangalawa, magkakaroon ng culture clashes. Siyempre, iba-iba ang kultura ng mga tao. May magiging adjustment, may magiging miscommunication, may mga Hapon na baka mahirapan sa pagtanggap ng mga bagong dating at may mga dayuhan na mahihirapan sa pag-adjust sa mga striktong patakaran ng Japan.
Ah, sorry about that. <laughs> It's good. It's good. Good to meet you.
Ayos lang yan. Parte ng growth. Hopefully. Tapos, ang future ng Japanese identity. Dito na yung malaking tanong. Kung mas marami ang mga dayuhan na papasok at matatagal sa Japan, magiging iba na ba ang itsura ng Japan sa future? Mawawala na ba ang mga uniquely Japanese na tradisyon? Magiging international cuisine na ba ang ramen imbes na Japanese ramen? Kadiri. Parang nakakatakot isipin, di ba? Yung bansang mahal natin, yung pinagmulan ng mga favorite nating anime, baka maging, well, iba. Imagine kung mawala ang uniqueness ng Japan, parang nawalan tayo ng isang important piece sa puzzle ng mundo. So, anong resolution sa kwentong ito? Wala pa. Ito ay isang ongoing saga. Ang Japan ay nasa gitna ng isang malaking pagbabago. Whether they like it or not, kailangan nilang harapin ang katotohanan that their future now lies partly in the hands of people from other countries. Para sa atin na nagmamahal sa Japan, this is a bittersweet reality. Nakakalungkot na baka mawala ang Japan na kilala natin, pero at the same time, exciting din kung paano sila mag-a-adapt at mag-evolve. Baka magkaroon pa nga ng bagong genre ng anime na multicultural. Bongga!
So guys, anong tingin nyo? Should Japan be more aggressive in encouraging births or should they just fully embrace immigration? Anong tingin nyo? Magiging stable kaya ang future ng Anime Nation or mawawala na ba talaga ang Japanese bilang isang distinct nation? Let me know in the comments below. Don't forget to like, share, and subscribe. This has been your poging narrator Juan at sana ay matulungan nyo akong intindihin ang mundong ito. Peace out!